<laughs> Kumusta? <laughs> Ang taba nyo ah. Oo, oh, ang pogi pa rin. Oh. <laughs> Kapatid ni Lola. Ano si Lola? Ha? Sino? Ko. Kilala nyo ga ako?
Bay, ako naman.
Sino?
Robert.
Ah? <laughs> Sino ga? Si Lola? Ah, tatanong natin kay Lola kung kilala kayo. Tingnan natin. Tanong natin kung kilala kayo. Dali. Yan. May tatanong ako sa inyo kung kilala nyo. Kilala nyo yan? Kilala nyo? Kilala nyo? <laughs> Kabsat nyo. Ala. <laughs> Birthday. <laughs> Ala. <laughs> Ni Apong. Apong Iso. Ay, ano nga? Apong Iso ka nga. Mm.
Cellphone mo!
<laughs> Birthday nyo, dinalaw kayo. Susunduin na namin si Apong Pransing. Ah. <laughs> Puntahan namin si Apong Pransing. <laughs> Ah, naiyak na si Janet. Naalala mo lola mo, oh. Nakita-kita na sila dito. Napapayak na si Janet. <laughs> Ah, matanda sa inyo. Day Lola. Wow.